Hello Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Kumusta? Nakadaog ba mo sa 574 na result karong 5 PM draw? Giligasan na pod ang atuang mga hot probables na gi-upload ganihang buntag, no? Doon na tay 584 o 579. Gipangligasan gyud ang atuang mga hot probables karong adlaw. Pero bawi ta karong 9 PM mga boss, sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa atong ipahabol karong 9 PM draw. Magpahabol ta karong 9 PM draw mga boss, sabay lang mo. Og before ta mag-start mga boss atoang hot guide kombinasyon karon, palihog ko like ug subscribe sa atong YouTube channel BOSSREN 3D VLOG. And then paki-hit na rin ang notification bell dyan mga boss sa baba, sa right side, para araw-araw po kayo nanonotify sa ating ina-upload na video sa araw-araw. At maraming maraming salamat po sa mga sumuporta sa ating YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG, and din sa patuloy na nanonood. Thank you, thank you so much sa inyo at sa mga nag-subscribe and nag-like din sa ating mga video araw-araw. Thank you, thank you so much po sa inyo mga boss. Okay, magpahabol na ta mga boss, di naton langanon ato ang ipahabol karong 9 PM draw. Ha? Respetari lang ninyo mga boss, sabay lang sa mga ganahan mo sabay, win or lose ta dinhi bandaha mga boss ha. Okay, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo ang ato ang mga kombinasyon karong 9 PM draw. Okay, remind lang na ako sa inyo ha, mga boss, ang atuang eskalera. Ang eskalera nato na 65, okay, 765 and then 786, okay? And then ang 768 mga boss na eskalera natin. Akin lang i-remind sa inyo ang 6 768, baka mamaya ay lumusot, no? Mo buhagay karong 9 PM draw. And then ang atong pahabol mga boss karon 9 PM draw kini mga boss, respetari lang ninyo sa mga ganahan lang ha. Sa mga ganahan lang mo sabayan ni atong kombinasyon karong para sa 9 PM draw, sabay lang ninyo mga boss ha. Okay mga boss, akin niya to ang 785, respetari lang ninyo mga boss sa karong 9 PM draw. Ang iyang shadow ani kay 2, ay mali. Ang iyang shadow ani mga boss kay 3 0 2. Okay? Pag TR mo ani mga boss karong 9 PM draw, respetari lang ninyo mga boss ha, karong 9 PM draw ha. Respetari lang yung mga boss pagdala mo eskalera. Mga boss, basig molahos ang 5 karong 9 PM draw. Padayon lang ninyo tanan ang 5 sa 5 PM draw ha. Kining 5 mga boss basig mulahos sa 9 PM draw, pangita mo pamaris ani. Okay?
Pangita mo pamares ani mga boss, ilahos ninyo sa 9 PM. Okay mga boss, ang ikaduha natong pahabol kay kining 148. Ha? 148 mga boss versus 693. Pag target o rumble mo ani mga boss ha, karong gabi una ay inyo kumpiyansahin ni nga atoang pahabol mga boss. Mga boss, ako lang i-remind pohon sa inyo ha nga atoang result, ang atoang mga upload na video kagabi o ganihang buntag, balikin ninyo lantaw og nga atoang pahabol kaninang 5 PM draw, basin naa moy ganahan didto, baliki lang ninyo mga boss, okay? And then ikatulo nato mga boss ay kining ibalik nato ning 74 na pairing mga boss at parisan og 1, ha? Iyang shadow ani mga boss kay 29 296 mga boss. Okay? Respeta rin ninyo mga boss, target og rumble karong 9 PM draw. Okay mga boss, mora ni ato ang pahabol karong 9 PM draw, respetari lang ninyo kay basin mo buhagay. Okay mga boss, mora ni atong pahabol og daghan salamat sa inyo ha, sa inyuhang suporta sa atoang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. And then mga boss, og kanang karong 9 PM, pagkatapos sa result karong 9 PM, magpa-advance regalo gihapon ta pohon pagkatapos sa result sa 9 PM. Abangi lang pud ninyo ang atoang i-upload unyang gabi kahuman sa result. Okay mga boss, maayong maayong gabi sa inyong tanan. Good luck para karong 9 PM. Sabay lang ninyo ang atoang hot probables karong 9 PM. Okay mga boss, good luck o God bless sa inyong lahat. Ang maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy niyong suporta sa ating YouTube channel, BOSSREN3DVLOG. Thank you, thank you so much mga boss. Mo exit na ko mga boss ha, kay hapon na, ay gabi na. Napakoy sikay-sikayon nga ri sa muang balay. Okay mga boss, good luck and God bless po sa inyong lahat.